Hello, uh, good morning. Muli po ay uh, magbabahagi ng isang klase ng orasyon. Ito po yung orasyon at ritual sa pangwasak sa mga sumpa at uh, pampabalik ng sumpa sa nagbigay sa iyo. So, yun, kung inyo pong magustuhan, panoorin niyo po ng itong video hanggang sa matapos at nawa ay bago matapos ay nakasubscribe ka na. So, intro muna po tayo. Hello, welcome back uli sa sa aking channel, Luzon, Visayas at Mindanao at uh, sa buong mundo. O F W sa lahat ng Pinoy, uh, abroad, ingat po tayo lagi. Naway abutan kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan at walang karamdaman. At uh, shoutout po sa solid uh, followers ko, subscriber, non-subscriber at viewers. Ikaw, at ikaw po na nanonood ngayon, uh, maraming maraming po salamat. Uh, kaya po nandito ka, marahil ito po ay iyong problema, yung sumpa. So yun, uh, panoorin niyo po hanggang sa matapos ha. At uh, kung sino man po ang gustong umorder nitong uh, special design na uh, San Miguel uh, medallion, uh, yun, i-P M nyo lang po ako sa aking F B account. Ay, yung uh, link ng F B account ko ay lalagay ko sa description box ng video ito. At uh, yun, para ma-pindutin nyo lang para ma-redirect po kayo sa aking F B account. Yeah, uh, yun, special design po yan, may kompletong dasal at may free na dalawang bato umo mula po yan kay sa ating kapatid na uh, Bro Poblete. At siya po ang magpapadala sa inyo once na kayo po ay umorder sa akin. Dahil po uh, nasa Zamboanga ko, so siya po ang magpapadala mula uh, sa Malabon. Saan man po kayo. Free shipping po yan dito sa Pinas. Uh, sa abroad naman, hindi naman po free shipping. Mahal po kasi ang pampashipping po dyan. So yan, uh, ano pa.
Yung uh, pag, uh, paggawa nito ay may instruction naman sa taas kung paano gawin ang orasyon na ito. Tatlong beses niyo po babanggitin. Uh, una, magdadasal ng Ama Namin uh, at isang sumasampalataya. Tapos uh, hanggang sa uh, kana, uh, naluklok sa kanan ng Diyos Ama. Hanggang doon lang po kayo, itigil niya. Itigil niyo na po ang uh, pagdasal at isunod niyo na po ang orasyon. At maliligo po kayo sa umaagos na tubig para uh, maibalik din ang sumpa na ikinabit po sa inyo. So yan, uh, ang, ang orasyon na aking ibinabahagi ay ilalagay ko po sa description box ng video ito. At uh, puntahan niyo po yon at pindutin sapagkat napak, uh, medyo mahaba po ang, ang orasyon, kaya nag-decide ako na sa description box ko na lang po ibabahagi. Yan, puntahan nyo lang po. So yun, uh, suportahan nyo po ang aking uh, Facebook, paki-follow po. Ito po yon. At dyan po ay nagbabahagi rin po ako ng mga orasyon. At maraming maraming salamat sa susuporta sa aking Facebook. God bless. Uh, ingat po tayo lagi.